Tayo ka nga, sir. Tayo ka nga. Tingnan ko, sir. Tayo ka nga. Oh, lakad, sir. Lakad lang. Lakad konti. Sige, sir. Lakad. Sige, forward. Oh, maayos naman lakad mo, sir. Oh, yan ba yung... Oh. <laughs> Oh, lakad pa, sir. Konti pa. Konti. Abante, abante. Oh.
Sa ating susunod po na sumbong at aksyon, makakausap po ninyo si Richel Acevedo ng Cordova, Cebu. Hingi siya ng tulong sa iyo, Idol, na makausap ang kanyang kinakasama dahil sinasaktan daw nito ang kanyang mga anak.
Ma'am Richel, magandang hapon.
Magandang hapon din po, sir.
Ito pong inyong kinakasama ay si Oliveros.
Yes po.
Sinasaktan niya po yung mga anak niyo. Ba't ka pumapayag? Ba't di mo papulis to at pakulong?
Yun na nga po problema, sir, kasi pag pumunta ako ng pulis, ang hi- hirap po kasi, parang wala lang. Yung, oo, parang umiyak na ako doon dati.
Anong wala lang? Hindi ka pinapansin?
Kaya nung nasabi ko, ano kaya gagawin para patulfo na lang ako, tapos pinagalitan pa ako ng isang ano doon, pulis, sabi niya, di mo alam kasi ma'am, sobrang pagod din namin, sabi niya.
Uy,
Kasi, pag,
sobrang pagod yun ang dahilan niya kung bakit ayaw niya magtrabaho dahil pagod na siya.
o- oo, tapos, tapos yung kapitan din, medyo may pagkakulang din kasi pumunta kami ron.
Eh di wag na siya maging pulis.
Hindi nga siya sumama, sabi ng taga-presinto, kasama ka ng kapitan, eh parang wala siya. Doon lang siya sa ano, sa labas, ayaw niya pumunta doon. Kaya wala eh.
Okay. Ma'am, anong klaseng pananakit ang ginagawa nitong si Oliveros sa inyo po mga anak?
Minsan po binabatukan, tas siya sinusuntok.
Aha. Eh, sobra na yon. Iba na usapan yun. Nanununtok pa. Ma'am, nandyan na ata sa bahay niyo na pwede makausap itong si Oliveros?
Oh, dito. Oo, nandyan po.
Oh, kausap. <laughs> Nandiyan lang ba? Habang, sinu- habang sinusumbong niya, <laughs> nandiyan lang ba sa bahay? Sa likod lang. Pwede pakita niyo po si Mister Oliveros? Huwag siya mahiya. Mahiyain na ata itong mga nambubugbog na ito ngayon, ha.
Tawagan ni si Raffy, oh.
Oo. Kadyot lang, bay. Kadyot lang.
Ano bang gagawin ko ay parang ayaw niya makipag-usap.
Pastilan, ginoo. Ayaw niya? Oh, pakita ka lang sa akin, ma'am. Magkaway-kaway lang siya, mag-wave siya sa akin kasi mag-wave na sa kanyang prisuhan.
Ayaw niya.
Ayaw niya? Wag niya.
Oo.
Police Lieutenant Ace Layog, Chief of Police ng Cordova, Cebu.
Ayaw.
Andiyan na?
Ah, yes, Idol Raffy, good afternoon po.
Sir, ito pong si Oliveros, na-read nyo naman po, nananakit po ng mga anak ng kanyang kinakasama. Nag-report na raw po itong si Missus sa inyo.
Opo, sir.
Hindi raw po pinakinggan kasi pagod daw, kaya ayaw daw kumilos ng mga pulis nyo. Tama ba?
Ah, sir, ah, for info po sir, no, ngayon pa nakarating sa akin itong report, sir. Ah, tinawag po ng staff ninyo. Ah, ipapa-verify ko po sir kung totoo yung ah, report niya sir na nag-report na siya dito, then ah, hindi na-assisan ng tropa natin sir.
So sir, ngayon pa lamang sir, magpapunta kayo at uh, hanapin niyo po si Richel at pasama kayo sa barangay.
Opo, sir.
Pakidampot na po itong si uh, Oliveros para makabawi man lang kayo.
Ah, yes sir. Sige po sir, gagawan po natin ng action sir.
Sige po sir, huwag niyo ibababa ang telepono sir. Bibigay po sa inyo ng mga staff namin kung saan po nakatira itong sila uh, Richel, ano po, at si Oliveros.
Ah, kopya po sir, kopya sir. Yes sir.
Mabuhay po kayo, Teniente.
Yes, sir.
Thank you po, Teniente.
Maraming salamat po, ah, Idol Raffy.
Thank you po, sir. Ma'am Arlene Turing, Barangay Chairwoman ng Barangay San Miguel.
Uh, sir, good afternoon. So, nandito si, ano, si Oliveros.
Ah, nandyan? O sige, pwede, pwede makausap.
Si, okay.
Hello.
Bay, pastilan, bay. Unsa man nahitabo sa imo, mapipriso ka na. Sir, bakit mo sinasaktan yung mga anak ni Rachel?
Sir. Hindi naman, sir.
Ano lang ang ginagawa mo kung hindi mo sinasaktan?
Kasi, sir, meron akong karamdaman ngayon.
Okay, ano yung karamdaman mo? Pwede malaman? COVID?
Kasi yung uric ko, sir, ba, mataas, tapos hindi ako makasyadong maka, makatayo. Tapos, kahapon, nawala kami ng koneksyon ng internet.
Uric acid.
Nagpursige ako pumunta kahit medyo yung masama yung pakiramdam ko kasi wala kaming koneksyon.
Sir, hindi po pwedeng dahilan na mataas ang uric acid mo, init ng ulo mo. Ako, mataas ang uric acid ko, uminom lang ako ng tubig, bumababa na yung uric acid ko. At nandito pa ako nakapagtrabaho. Palusot mo lang yan, sir. Walang kinalaman yung uric acid po, sir, sa pagiging mainitin ng ulo ng isang tao.
Hindi man, sir. Pag,
Now, bakit mo kasi sinusuntok yung mga anak ni Rachel?
hindi man, sir.
Ano lang ginagawa mo sa mga bata?
Hindi man yan. Hindi kasi inuutusan ko yan, sir, umaga pa. Sabi ko, maglinis ka sa labas kasi pupunta ako ng P L D T kasi wala tayong koneksyon. Pagbalik ko, ganun pa rin. Eh kasi ako, sir, medyo high blood ako konti. Kaya panaganag, napaganyan ko yung bata.
Okay.
Pero hindi naman ko yung ginaga, ginigulpi ko. Wala man yung gano. Yan, yan yung inaya, sir, kasi palagi yan, ano yan ang bata, maraming lata yan sa ano. Ako, pag magkuhan ako, ganun lang, isang, kaisa lang.
Isa lang. Oh, tapos,
Wala man akong problema sa amin.
wala kang problema. Eh, bakit, bakit ka sinusumbong kung...
Wala akong, wala, oh, wala akong record. Wala akong record na ano, sir, sa amin.
So kung wala kang problema, eh bakit inireklamo ka ni Rachel?
Ganon naman yan, sir. Palagi, sir.
Kaya nga, kung inireklamo kang palagi, ibig sabihin palagi kami kasalanan kasi kung wala kang kasalanan, wala siyang dahilan para ireklamo ka.
Wala man akong kasalanan.
Tayo ka nga, sir. Tayo ka nga. Tingnan ko, sir. Tayo ka nga. Oh, lakad, sir. Lakad lang. Lakad konti. Sige, sir. Lakad. Sige, forward. Oh, maayos naman lakad mo, sir. Oh, yan ba yung... Oh. <laughs> Oh, lakad pa, sir. Konti pa. Konti. Abante, abante. Oh.
Hindi, magagalit lang ako, sir, sa amin, sir, kasi madumi.
Sino ba naman, sir, hindi galit sa madumi? Kung gusto mo talaga maging malinis ang bahay mo, ikaw nang gumawa noon.
Hindi, lahat naman, sir, sa akin. Paminsan-minsan lang yan maglinis dito.
Sir, kung halimbawa yung mga bata hindi naniniwala sa iyo dahil makulit at hindi naglinis, then kausapin mo yung nanay niya.
Hindi man ako. Hindi, palagi ko naman yan ikinakausap, sir, kasi pumanig man yan sa anak niya kasi anak niya ni. Hindi nga ako kikingyan palagi yung, yung anak niya.
Sir, isang dahilan, nung kayo po'y nagsama ni Rachel, alam mo naman na meron siyang mga anak.
Hindi.
Sana, pag minahal mo siya, Mahalin mo na rin mga anak niya. Ganon yun, sir.
Dati man yan, sir, pag wala akong trabaho, ginaganyan ako. Maghanap ka na nga, laki ng tiyan mo, maghanap ka ng trabaho. Eh, meron akong kapatid ko nagpapadala, sir, eh.
Oo, oo nga, malaking tiyan mo. Eh, ba't di ka maghanap ng trabaho? Malaki naman yung katawan mo.
Eh, sir, meron akong karapatan dyan nga yung record sa mataas kasi yung uric ko, sir.
You, sir, wala ka namang gout, sir eh. Inom ka lang maraming tubig. Nakita ko na kanina, naglalakad ka, wala kang gout.
Sir ba? Ngayon lang, sir, kasi nakahiga ako na, na, na ano ako. Kahapon, grabe yung ano ko, inatake ako ng ano, uric, kaya umuwi na lang ako, wala akong nagawa doon sa pinupuntahan ko, umuwi na lang ako. Tapos pag, pagdating ko pa dito, grabing kalat. Umaga pa lang, yung anak niya, pinautusan ko na.
Oh. Oh.
Boy, sabi ko, sabi boy, maglinis ka.
Okay. Hmm.
Para pagdating ko, tapos pag, pagdating ko, wala pang sudan, wala, tanghali, wala.
Ah, ulam, wala pang ulam. Oh.
Tapos yung katawan ko, grabe, hindi na ako makakalakad.
Oh. Pero teka muna.
Kaya yung, yung high blood ko, tumataas.
Okay, okay.
Tapos,
Kaninong pera galing yung pinambibili ng mga sudan, mga ulam, pagkain?
wala kaming hanap buhay, sir. Pareho, sir, eh. Paano ako magtatrabaho, sir? Yung, yung dati, nagtatrabaho ako sa Manila. Laki ng sahod ko. Pero yung nabalitaan ko, pangit eh. Pangit. Yung asawa ko, may meron daw ano.
Ano yung pangit?
Di, paano ka makapokus? Di, sabi ko na lang, dito na lang ako.
Okay. Ano yung nabalitaan mo tungkol sa asawa mo, sir, na ikinagalit mo? Yung po siguro isang dahilan kung ba't palagi mainit ang ulo mo. Ano po yun, sir?
Yung, yung kapatid ko, sir, tumawag sa akin. Noon nandun pa ako sa Manila, sabi, ganyan, ganyan, oo.
Ano sabi? Ano yung ganyan-ganyan na yon?
Ano yun yung asawa mo kasi hindi na matulog sa inyo. Oo. Doon na matutulog.
Ah, okay.
Kaya ako, doon ako sa Manila, nagtatrabaho ako. Na, ano, wala na akong ano.
Okay. Sir, okay, naintindihan na kita, sir.
Oo. Tapos sabi pa niya, gusto niya ako magtrabaho. Eh, sinabi ko sa, man, sa kanya na, bakit ako magtatrabaho? Hindi man tayo nagugutom.
O saan kayo kumukuha ng pagkain kung hindi mo kailangan magtrabaho? Saan kayo kumukuha ng perang pambili ng mga pangangailangan ninyo?
Yo, sa kapatid ko, sir, doon sa Amerika, sir, per week yung magpapadala.
Aha. So, pensyonado ka pala, sir. Pangit yun. Umaasa ka lang sa iba. Kailangan, sir, meron kang sariling kayod.
Di ba, gusto ko man magtrabaho, sir. Kasi sinabi ko sa kanya, sir, lockdown pa man ngayon, maghanap ako ng trabaho. Hindi man yung problema ang trabaho.
Okay. Pe- pe- pero simulat sa pool, sir, hindi ka nagtatrabaho kasi may pensyon ka sa kapatid mo sa abroad.
Madali man yung hanapin. Di, ang, ang, ang. Di, sir.
Chairwoman, meron bang record itong si uh, Oliveros na nananakit dyan sa inyong barangay?
Yes. Sir, mayroon, sir.
Aha, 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 aha.
Ah, naka-blatter siya, sir, ah, May fourteen, twenty nineteen.
Naku po.
So, bali, ang anak ni Richel Acevedo, binugbog niya. Ah, binugbog niya, sir. Then, ah, pumunta kami sa ano sa D S W D. Then, kinuha sa ah, D S W D yung bata at Ah, hinatid sa ano sa pier para ah, makauwi sa Mindanao.
Nako, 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 nako. So may blatter na pala. Sinungaling pala ito kanina si Oliveros. Sabi niya, wala akong blatter kahit magtanong sa barangay. Baka ako ni si ano, Oliveros, pastilan. So chairman, unsa man natong himuon karon?
Ang bata, sir, hinatid na sa kanyang mama ni ah, Richel sa Catarman.
Okay.
At doon na di- nilagay, kinuha, kinuha sa kanyang mama, sir.
Pe- Pero ang gusto po, chairwoman, nitong si Rachel is ipakulong daw itong si ano, Oliveros.
Mayroon na silang pinirmahan, sir. Kung ah, gawin niya ulit, ah, pwede siyang ano, ipakulong.
Eh, ma'am, ginawa ulit. O, paano to?
Pwede siya. O, o, o gusto, gusto naman ni ano ni Richel.
Okay.
So pwede na uh, kumuha kami ng pulis.
Oh, sige. Ma'am, papunta na dyan yung pulis. Siya po'y dadamputin na.
Oo.
Arrestuin po siya dahil may bago na mga insidente ng pananakit. Okay, ma'am?
Oo. Yes, sir.
Chairwoman, paki-assist lang po yung mga pulis. Oy, eh, huwag kang tumakbo. Huwag kang tumakas. Psst.
Oh, <laughs> wala man siya, sir.
Ah, tumatakas po ito si, si Oliveros.
Mayroon. Hindi. Maraming tanod. Oo.
Ah, huwag patakasin, ma'am.
Dito sa labas.
Baka mo, mais ka po ba? Mais ka po, ayaw. Okay, sige.
Ikuan. Oo. Sige, sige, sir.
Madam Chairwoman, ah, parating na po yung pulis dyan. Sobrang thank you, Chairwoman. Ha? Mabuhay ka, Chairwoman.
Salamat po, sir.
Tenyente,
Yes, ah, Idol Raffy.
punta na po kayo doon, Tenyente. Andun, si Chairwoman, binabantayan, pati yung mga tanod, nakaready na, nakabantay.
Yes.
Pakihuli na po ito.
Yes, sir. Ah, proceeding na po ang ating personnel doon sa Barangay San Miguel, ah, Idol Raffy.
Salamat. Mabuhay po kayo, ha, Tenyente. Thank you. Ma'am Richel.
Yes po.
Okay, sige, huli na po si mister mo. Itong si Oliveros, okay?
Okay po, okay po.
Parating na mga pulis. Magandang hapon po, madam. Oliveros, naibalo ka kay Dagol o kay Peryong? Di mo, kaila mo si Dagol o si Peryong?
Hello, sir.
Kaila mo?
Kinsa man, sir?
Di mo kaila? Ah, magpakilala siya mamaya sa prison ba sa iyo? Mamasahiin ka. Hmm. Sige na, sir. Muna ulitin yan, sir. Maganda sa'yo talaga nasa loob ng kulungan.
May salamat.
Magandang hapon.
Grabe.